Marios Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Maraming salamat po and sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun.
Ayan.
Ayun. Marius.
Maayos Vlog, yan, suportahan natin.
Ayun. Oo. Ayun mga kalingap, sa ngayon na pang-ayuda. At uh, ito po, uh, kasi bibigyan po natin si uh, Nana Lola Leticia at saka si kung ano, si Laika. At saka itong sino itong may bulto? Ayun mga kalingap po, nakita nyo, uh, papunta ho tayo ngayon kila Lola Leticia at magbibigay ho tayo ng uh, bigas ngayon. Ayun mga kalingap, samahan nyo ho kami para at uh, mag-aayuda uh, ho tayo. Ayun mga kalingap, magandang umaga po sa inyong lahat, magandang hapon, magandang gabi. At uh, kung bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at pakiclick na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa, la sa lahat ko pang gagawin mga video. At siyempre po mga kalingap, huwag natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. Sa ngayon po mga kalingap, nandito po tayo sa uh, sakop pa rin ho ito ng Labo at tayo ho ay mag-aayuda. At kung na, na natatandaan nyo ho mga kalingap yung uh, binibigyan ko dito na ma, si Lola, yun hong may goiter. So ngayon ho pabalikan natin para uh, bigyan ho natin ng ayuda, bigyan ho natin ng bigas. Ayan. Ayun mga kalingap po, uh, tatlo hong uh, tatlo ang babalikan natin dito. Yung si uh, Lola Leticia, Lola Leticia at saka si Laika, yun hong uh, may anak na sira-sira rin ho yung bahay. Ayan ho, bibigyan na muna ho natin ng bigas at uh, uh, titingnan ho natin kung uh, wala siyang pang-ulam. Bahala na ho, uh, samahan nyo ako mga kalinga para ibigay ho natin itong bigas sa kanya. Ayan. Ay, medyo maulan pa ho ngayon mga kalingap, kaya medyo nag kwan, nasa kwan lang ho, nilagyan ko lang ng mga plastic itong ating bigas para hindi mabasa. At ito po, samahan niyo ako para puntahan natin si Lola Lilia ba yun? Yan, tatanungin natin para masigurado tayo. Ayan mga kalingap, papunta na ho tayo dyan kay Lola. Ayun, nakalimutan ko yung pangalan niya. Ah, samahan niyo na lang ho ako para kumustahin ho natin. Ayan ho yung kanyang kanyang bahay. Kung nakikita niyo ho mga kalingap. Ayan.
Ay, ayun o mga kalingap, nandito na ho tayo sa uh, bahay ni Lola. Hello po, magandang araw po, Lola.
Oh, sige, magandang araw.
Ah, malakas-lakas na ho kayo.
Malakas-lakas.
Oo, <laughs> nakabili na ho kayo ng...
Oo.
Oh, sa marami pong salamat.
Na, natira lang ako ng one twenty.
Mm. Eh, binili niyo ng, ng gamot yung binigay ko.
Gan. Oo.
<laughs> Ayun, awa ng...
Isang kahon, isang kahon saka tatlo yung pang pausok tuloy po.
Kaya po. Ayun po. Nay, meron pa akong dala sa inyong bigas. Ano po?
Ay, salamat.
Ayan po, oh.
<laughs>
Para meron kayong lolang kwan. Ayan.
Ay, lakas-lakas na.
Ah, kahit maulan ngayon, ano la?
Salamat.
Maulan dito. La, ano nga hong pangalan nyo la?
Alilya.
Lilyang yun nga ho pala. Kasi marami hong Lilya dito. Lilya rin yung, uh, si, kwan, Lilya rin yun. Si Iglesira.
Hmm.
Ayun. Ano po, kumusta naman po kayo ngayon?
Eto, ganito pa rin.
Hindi, at least po ngayon medyo nakaka, nakakabuhat-buhat kayo. Ano po?
Mm.
Nung una ko kayong makita, parang napakalungkot ninyo la.
Naghihindik ako noon ay.
Ano po?
Ay, ibasa.
Ah, sige.
Nag may sumpong ako noon.
Ayun po.
Hindi.
Eh ngayon, huwag na kayo magduyan la.
<laughs> Eh, ako nakaano-ano naman ng kaunti. Nakaigigi ng kaunti, pero hindi ako makatayo kanina ay.
Opo, okay lang po yun basta la. Kasi ngayon nakita ko malusog-lusog ka, nakakatayo ka na nung una ko kitang makita ay talaga hong uh, sobra mong kwan ano.
Mm, talagang may sumpong ako noon ay. Hindi ako noon.
Opo. At least po meron pa po kayong gamot.
Mayroon pa naman.
Ayun. Uh, at uh, meron din, napadaan na din ho ako dito dahil meron din akong lola na pupuntahan sa unahan at uh, tutulungan, tutulungan din ho natin. Yan ho ang ating misyon.
Salamat po.
Opo. Kahit po wala tayong mga views dito, ang mahalaga ho may makatulong.
Kaya,
Yun po. Yun po talaga ang kwan namin na makatulong yan pong gawain ng mga kalingap. Habang si Kuya Balo ngayon ay busy, tayo naman ay, ako naman po, yung mga kalingap din ay busy rin no, sa paghanap ng mga matutulungan.
salamat.
Ay, sana lang patuloy na po yung paglakas ninyo, ano, para, ayun po, may sinasaing pa kayo.
Mayroon pa naman.
Ayan po, maganda yung hindi kayo nauubusan.
Kaya nga, maski isang saing lamang ito.
Opo.
Yan na.
Wala lang lawag ka masyado sa mga mga gulay lang ho, ma maganda sa ang katawan.
Hindi na talaga naman, hindi na maano naman ako maano. Ako mga gulay. Ang lata, hindi ako nakakain.
Opo.
Ano na kasi?
Huwag kayong mag-alala la.
Kapag uh, ang uh, uh, channel natin ay lumakas-lakas at uh, huwag ko kayo mag-alala dahil kasama ko kayo doon. Ayun ho. Dito ho lang yung mga views ko ho, wala pa, wala po talaga yun. Wala ho talaga akong uh, kita ba dito. Pero hindi ko ho iniisip yun.
Nakakahiya naman pala sa inyo, wala kang natukuan, kayo nagagastos.
Eh, hindi ho, walang problema. Kaya nga ho, pinasok ko ito para makatulong. Hindi ko ho iniisip yun.
Mm-mm.
Ang mahalaga ho sa atin, makatulong.
Salamat.
At uh, masaya ho ako pag nakita ko nga yung tinutulungan ko, lalo na ngayon ay medyo nakakatayo na ho kayo, nakaka malakas na ho kayo, ano la.
Naglakas-lakas ng kaunti.
Mm.
Hindi lang makapaglayas, maulan, gano'n.
Ay, okay lang po yun. Huwag na kayo munang lumayas.
Hindi nga.
Nag-
Aton lang sa bahay.
mm.
Mm-mm. Mm.
Ano naman po lang masasabi mo sa lahat po na mga manonood natin?
Ay, ay, maraming maraming salamat. Talaga at maraming na tayong natutulungan na mahirap na katulad namin. Salamat na lamang. Lalo mong tulong ninyo sa amin na mahirap sa, sa halip na saan kami kukuha ng kung ano ay nakakaroon ng maisasaing, aba, ay malaking utang na loob. Maraming salamat sa inyo. Diyos Maria. Maraming maraming salamat kay Marios Vlog dahil maraming natutulungan. Salamat sa inyo lahat para ma makako naman yung iba sa inyo. Ano? Sus Maria.
At sa lahat po ng mga,
Sa lahat ng mga tinutulungan ninyo.
ayan. Invite nyo mga, la, yung mga mga nanonood. Invite nyo na sana para uh, tangkilikin natin itong mga pagtulong sa mga mahihirap.
Ay talaga, tangkilikin natin itong lahat. Itong mga natulong ito sa atin. Dalangin na lamang na ano, kung lumawig pa ang buhay para tayo matulungan ng matagal.
Hmm. <clears throat> Ayan po lang, ngayon masaya ka na po ano dahil <clears throat> kuha na po.
Ay, masaya-saya. Mm-hmm.
Mm-hmm.
Maraming salamat. Jesus Maria.
Ayan po. Kasi po mayroon pa kami pupuntahan doon sa unahan.
Mm, sige.
<clears throat> Kahit umaulan ngayon talagang uh, <clears throat> kung nakikita nyo yung boses ko nga eh namamalat pa ano.
Ay, siya nga, tingnan mo daw yan. Siya nga ni, nagkwakong kay maulan.
At uh, pero <clears throat> oh, wala ho, hindi hadlang ho yun. Uh, para mapuntahan natin yung mga
Mahalaga ay nagdalaw ninyo kami.
opo.
Kahit na maulan.
Mm-hmm.
Maria.
Ayan. Uh, ano pa ang masasabi mo la?
Mm.
Ano pa yung masasabi nyo dahil uh, alis na muna ako po ano?
Ay, anong mas pang masasabi po, talagang maraming maraming salamat sa lahat ng tinutulungan mo.
Ayan. Mm.
Sana palawigin pa ang inyong buhay.
Opo. Habang may lakas tayo la, hindi tayo hinto sa pagtulong ng mga uh, lola na mga ka, nangangailangan ng tulong.
Maria. Siya.
Oh. Ayan po. Ayan po mga kalingap, maraming marami pong salamat at uh, nakita ho natin si Lola ngayon na medyo masaya na ho siya, masigla.
Mhm.
Hindi ho no, tulad nung uh, una natin siyang nakita ay <clears throat> medyo talaga hong halos hindi siya makagalaw. Ngayon ho ay masigla na si Lola. <clears throat> Na ayan.
Siya nga ay sus Maria.
Ayan po, hanggang dito na lang po mga, po mga kalingap ang ating video. At uh, syempre po wag, na, wag po natin kalimutang suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate na Vlog at uh, Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po, sana wag ho natin kalimutang suportahan.
Maris na.
At uh, para marami pa ho tayo mga matulungan na tulad ni Lola Lilia.
Matulungan ka.
Ayan po.
Sus Maria.
Hmm.
Maraming maraming salamat.
Ayan po la. <clears throat> Ayan po la, marami po salamat. Babay na muna po ano. May pupuntahan pa kami kasi maulan pa.
Opo, sige. Mhm.
Ayan po mga kalingap, ngayon po galing na nakita ho natin yung bahay ni Lola Lilia at uh, yun po, nabigyan na po natin siya ng uh, ayuda na bigas po para meron ho siya palaging pangsaing. At kung nakita niyo mga kalingap, medyo makunaw siya, malakas na ho siya, medyo masigla na kasi nabigyan natin nung una natin punta dito ng bigas at uh, panggamot niya ho. At ngayon ho, meron na siyang gamot at uh, masigla na ho siya. Marami pong salamat. At uh, sana po na mga kalingap, tangkilikin po natin. Uh, ini-invite ko ho yung mga gustong uh, manood po dito sa aking channel. Sana po paki, huwag naman po natin skip yung ads para maging uh, makatulong po ng marami sa ating mga kababayan na lalo, lalo na sa atin po tulad po ni Lola Lilia na kailangan kailangan ho talaga ng kanyang uh, tulong lalo na sa kanyang sakit. At uh, marami pong salamat. Ayan po.